Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyong host. Maraming salamat po, nakababa pala. <laughs> Maraming salamat sa lahat ng mga umantabay at nagbigay ng komento sa ating ginagawang vlogging dito sa ating YouTube channel. Lahat po yan ay binabasa natin. Diyan po tayo kumukuha ng ating idea, ng ating kaalaman dito sa ating channel. At kaya naman yung pag-uusapan po natin ngayon ay gusto-gusto ko talaga tong bigyan ng komento. Ito yung hazing na nangyayari sa lahat ng mga fraternity. Dapat ba may hazing? At kung may hazing, dapat ba may mamatay? Ganun ba yon? Ganun ba yung kapatiran na tumutulong sa pangarap ng mga kapatiran? Tumutulong sa mga kapatiran na mapabuti ang buhay, makatapos ng pag-aaral, makita na umasenso at may marating sa buhay, maabot ang mga pangarap. Ganun ba ang kapatiran? Ganun ba ang fraternity? So yan po yung pag-uusapan natin dahil may namatay na 11 years old sa hazing, guys. No? Nakita natin yung nanay, no? Talagang she's crying, and ang nanay talagang ano yan, guys, no? Pag nawalan talaga ng isang anak, mahirap, no? Ang lagi nila sinasabi na ng mga <clears throat> magulang na hindi ako papayag na ako ang maglibing sa aking anak, no. Ang gusto ng mga magulang, sila yung ihatid, no, sa puntod ng kanilang mga anak. Pero syempre, ayaw naman natin ng ganung pangyayari na although lahat naman tayo ay uwi sa Panginoon, uwi tayo sa ating lumikha sa atin. Pero ang gusto kong sabihin sa inyo na hindi sa ganitong paraan natatapos ang buhay. Dahil bata pa, 11 years old, sumali sa fraternity, namatay. Pero kung napanood niyo po yung kay Acho, noong 2017, nagkaroon po rin ng hazing, no? At grabe, ito ay isang law, hindi natin babanggitin yung university, no? Ito ay sikat na <laughs> university. <clears throat> Sorry. Ito ay sikat na university at nakita po natin na hindi ligtas sa ganitong fraternity, or yung iba naman ay sumasali sa sorority, no, sa yung mga kababaihan. Ano ba, bakit ba tayo sumasali? No? Tanong ko lang, bakit tayo sumasali? Ako naalala ko nung sumali ako sa fraternity, 2000, wag na natin sabihin <laughs> 2000. Okay, nung sumali ako sa fraternity, that was first year high school. High school ako noon, naalala ko sumali ako sa fraternity. Bakit? Kasi, yung salamin natin, hindi natin sinuot. Kasi, Kinukursunada ako nung high school. I don't know kung ako lang naka-experience nito, no? Pero kahit tanong nyo kay Utol Anino, na-experience niya rin, no, na kinursunada <laughs> siya. No, syempre kinukursunada ka, ang gagawin mo, sabi ako sa parents ko, baka paluin ako. Hindi, ako nagsabi ako sa parents ko. Nagsabi ako sa mga kaibigan ko, pero wala talagang choice, napasali ako sa fraternity. Hindi ko na sasabihin, pero kilalang kilalang fraternity yon at ang kanilang mother chapter ay Adamson. Tumatambay kami dyan sa UP, sa Adamson, and that time ay officer din ako ng college, pumupunta kami dyan. Kaya hanggang college talagang aktibong-aktibo ako doon. Pero na-realize ko na mas masarap na may, yes, okay na meron kang kapatiran, pero kapag ang kapatiran may limit lang. Dahil pag ang kapatiran mo ay magdadala sa iyo, no, papunta sa imbornal, papunta sa kapahamakan, eh hindi na yung kapatiran. Kaya nga ito yung isang napakalaking tanong, bakit meron naman anti-hazing law pero bakit nagpapatuloy pa rin ang ganitong mga kaugalian o sinasabi nilang protocol pagdating sa samahan o fraternity, di ba? Eto guys, papakita ko lang sa inyo yung picture, hindi ko na ipi-play. Pwede ko rin naman i-play sandali. Tapos ito si Justice for Horacio Tomas Castillo III. No to hazing, no to senseless killing. Ibalik ang bitay. Wow. Ito yung sinasabi nila. Sandali ko lang ipapakita, guys.
Sa wakas, hustisya para kay Atio Castillo.
Ayun.
Guilty beyond reasonable doubt ang hatol ng Manila Regional Trial Court Branch 11 sa 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity para sa paglabag sa Section 4-1 ng Anti-Hazing Law of 1995.
Aha.
Sinentensyahan sila ng reklusyon perpetua o maximum na hanggang 40 taong kulong para sa pagkasalang hazing sa
Okay guys, hanggang yan lang, no? So nakita, tignan nyo guys ha. Yung naputol na pangarap ni Atio, no? Eh may balik din doon sa mga opisyales, no, ng fraternity. So ibig sabihin, yung pangarap na naputol kay Atio, hindi ba nangyari din doon sa mga gumawa sa kanya nito? 'Di ba? Doon pa lang din naputol na yung pangarap nila maging lawyer, 'di ba? At makatulong sa kanilang mga kababayan. Biro mo, law pa naman yung tinatapos nila. Kaya nakakalungkot, nakakalungkot guys.
nooy 22 anyos na US
Meron pang isa rito guys, ha, paparinig ko to sa inyo. Nakakalungkot talaga tong mga ganitong mga pangyayari, no. Ito naman 11 years old.
Pero bago muna ang lahat, shoutout muna tayo sa aking mga katropa sa PE, sa Primitive Era. Ito yung online game app na pwede niyo pong i-download sa inyong cellphone at makapaglaro kayo at malibang. Okay, ito ay palipas oras lang at hindi dapat <laughs> hindi. Iba kasi so, dinidibdib talaga yung paglalaro, no? Pero nakaka-enjoy, no? At yung iba sa atin, iba-iba yung mga nilalaro. Pero sa atin, palipas oras. At may mga naging kaibigan po tayo dyan, no? Solid. Teka lang, di natin makita. Asan na ba? Ito. Ayan. Wait lang guys, ha. Ay, umiiyak. Eto, bago natin tuloy itong panonoodin natin, shoutout ko muna ang aking mga kaibigan. Siyempre, unang-una si EJ Cats. Yan, no? Yan yung ating coach, mentor sa larong Primitive Era. Maraming salamat, tol, sa lahat ng mga pagtulong mo, no? At pag may mga tanong ako. At syempre, ganun din kay Justice. Nagtatanong din tayo dyan. Kay Woodstock. Maraming maraming salamat, no? Taga dyan lang yan. <laughs> Hindi ko sabihin yung lugar. At syempre naman, kasama namin ngayon, nasa region ano kami ngayon, 69, at nasa Dino Island kami. At ngayon ay kasama namin yung mga 69ers pin, no? Yung pin clan. At nag-enjoy kami ngayon sa Dino at marami tayong mga natutunan sa ating mga kasama, no? Shoutout din kay Pro at kay Soy. Sino pa ba yung mga naalala ko? Kay Honey, <laughs> kay sino ba yan? Kay Exe, Ezekiel, kay Boss Belia. Sino pa ba mga naalala ko? Si kay Aldos, sino pa ba? Si Jay, no? Si Boss Jay. <laughs> Biglang sumusulpot sa isip ko yung mga pangalan. No, yan, no, nasa Dino po kami at marami pong mga kasama namin, no? Kay Baliw, yun, si Baliw, no, naalala ko tuloy kay Yahoo, yung aking kababayan, no? Taga Bicol din yan. At syempre doon sa mga naiwan namin kasama sa Region 20. Syempre, shoutout din kay Twice. Twice, we missed you. I hope you are <laughs> watching my vlog and we misses you a lot. I hope you come back and let's play together, okay? So, yung mga naiwan namin, si Slingshot and sino ba ba? Wargo, yes, kay Wargo and Wagpool. Para pagpinsan kasi sila, eh, no? Yan yung mga kasama namin. Si Wargo ay sa US, si Slingshot ay sa Malaysia. And of course, di natin kalilimutan, si Dana ay kasama rin natin sa Dino ngayon. At si D ay kasama rin natin sa Dino ngayon na taga Malaysia. So yan po, siguro bibigyan natin ito ng mas mahabang usapin, pag-uusap patungkol po sa game app na ito. Okay, balik muna tayo sa ating pag-aaral. Pasensya na po at naisingit ko ang ating <laughs> game. Okay, ito pakinggan natin to. Nakakaiyak talaga itong nangyari dito. Ayan, no? Umiiyak siya. Ito yung 11 years old.
Pang kasama si Ren Joseph na isinalang sa hazing kahapon, pero si Ren Joseph lang ang namatay.
Maraming pata po yung bata. Sa hita, sa
Eto guys, alam mo guys, 11 years old, 11 years old, hindi ko ma-imagine ano. Ay naku, hindi ko ma-imagine na hahantong sa ganitong ano 'no, sikat na sikat pa naman na fraternity 'to dahil nakakaano, eh, nakakabagabag yung ganitong bagay, eh, 'no, dahil imagine mo, napakabata. 'Di ba? Hindi ko alam kung bakit pinayagan ng ano, eh, ng kasi may ano yan, eh, may mga grand ano, eh, Grand GT, mga ganyan ano. Pero bakit pinayagan? Bakit sila binigyan ng lisensya? 11 years old. Nakakalungkot na nakita naman natin yung pagtangis ng magulang. So ano matututunan natin dito? Doon sa una natin napanood si Acho. At ito namang bata na to, na 11 years old. Diba? Yung pangarap, yung buhay na nawala, yung pangarap na nawala. At yung gumawa nito sa kanila, sa tingin ba natin hindi rin naputol yung pangarap nila? Siyempre, hihinto rin yung buhay nila. No? Hihinto rin yung mga bagay na nangyari sa kanila. Yung mga bagay na pangarap, yung mga gusto nilang marating sa buhay, yung mga bagay na gusto nilang gawin, malilimitahan na. Bakit? Kasi pwede silang makukulong sila. In other words, talagang isa-serve yung justice sa kanila. Pagdudusahan nila to, di ba, ng malaki. Kaya guys, mga kabataan, I'm talking to the kabataan, no? To the youth, to the Filipino youth, no? Kayo po ay leaders in this generation and the future generation. Sana itigil na natin yung hazing. Kung meron mang kapatiran, wala naman sana hazing. Huwag na natin dalhin yung kultura. Ito para sa akin lang to, no? This is my view. Huwag na natin dalhin yung kultura ng pananakit ng iba't ibang mga paddle. Meron pang paddle na fiberglass, no? Bukod sa kahoy, may fiberglass. Alam niyo, sa pagdating sa samahan, kaya lang naman tayo nagjo-join kasi gusto natin na may kausap, may gusto natin na may na-unloadan tayo, di ba? May mga kabataan na hindi masabi yung problema sa kanilang family, sa kanilang parents, sa kanilang sinasabi, sa kaibigan, di ba? Kaya gusto natin ng kapatiran. Kaya nga ang encouragement natin sa mga magulang, dapat best friend po natin yung ating mga anak. At mga anak, wag sasama ang loob natin kapag tayo ay napapagalitan ng ating mga magulang dahil para sa atin yan. Ngayon, hindi natin nauunawaan.
Pero pag may nangyayaring mga ganyan, doon lang natin maunawaan na kaya pala ang higpit ni dad. Kaya pala ganun yung tatay ko. No, dapat pagdating alang alas 6 nasa bahay na, ganyan kami. <laughs> No, mga batang 90s, no, batang 80s, 70s, di ba? 60s, yung mga ganyan. Nako, nasa bahay agad yan, no? At ang laro namin, talagang pagpapawisan ka, di ba? Minsan nga dati naalala ko nung mga bata pa kami, takbuhan. Ngayon hindi mo na makikita eh, puro cellphone na yung hawak ng mga kabataan eh. No? So, yun guys, no? Wag natin sayangin yung buhay na nawala. Isang lawyer ngayon, isang bago lang to, no? This is recently, isang 11 years old at kilalang fraternity ang sinalihan, pero yung bata ay umuwi ng bangkay sa kanilang tahanan. Guys, kung meron po kayong mga problema, wag natin hanapin yung solusyon sa mga kapatiran o sa anumang mga fraternity o sa kahit anumang tao. Yung solution, temporary lang na naibibigay. Pero pag lumapit tayo sa ating Diyos at tayo ay nagpahayag ng ating saloobin, ano ang sabi ng Biblia? Ang Diyos, ang ating Ama na siyang kumukupkop sa atin, ang siyang magbibigay sa atin ng way out. Pinagsama-sama ko ng mga scriptures, no, ng way out. Bibigyan niya tayo ng way out. Bibigyan niya tayo ng strength to resist the temptation, resist the problems, to say no to worry and anxiety, and to say no to fear. And with that supernatural help from God, we can overcome, because the Bible says Jesus overcomes the world. Diba? Sabi niya, cheer up, no? Kaya doon sa mga kabataan, alam ko po na matindi ang kompetensya sa mga youth, no? Yung kaibigan mo may cellphone tapos ikaw wala, di ba? May bagong damit yung kaibigan mo tapos ikaw wala. Matinding competition, no? Pagdating pa sa bahay, hindi ikaw ang favorite, yung favorite ay yung isa mong kapatid. Matindi ang competition sa family. Kaya nga ini-encourage ko sa mga family na wala, mas maganda, no, pantay-pantay ang ating pagtingin sa ating mga anak. Huwag tayo magkaroon ng favoritism para hindi natin maibuyo yung ating anak sa paghihimagsik. At marami pang pwedeng pag-usapan pagdating dito, guys, no? At yun nga, ulitin ko, i-unload natin ang ating problema, mga kabataan, at siyempre sa mga young, not so young <laughs> that are listening right now, ibigay natin ang ating mga alalahanin sa Panginoon because God cares for us. Okay guys, kita-kita muli tayo sa ating susunod na vlogging. Shoutout nga pala kay Boss Francis, kay Boss FLM. At syempre, kung ano man yung kanyang desisyon, ay suportahan po natin, no? At maraming maraming salamat sa lahat ng nagmamahal kay Faceless Raw. Kita-kita tayo muli sa susunod nating episode dito lang sa ating YouTube channel. Bye-bye. God bless, guys.